Okay po, topic natin sa mga lalaking nahihirapan umihi. Kahit sa mga misis, di ba? Sa mga asawa nyo. Pagdating po talaga ng lalaki, edad 50 pataas, minsan nga edad 45, karamihan po lalaki ang prostate. Yan talaga ang problema ng mga lalaki. Kaya lahat ng mga guys, share po natin to ha. Ito talaga gagawin natin. May mga gamot na palagay ko hindi natin maiwasan itong mga gamot na to pag tumatanda. Lalo na pag senior na yung lalaki. Pero kahit hindi pa senior, ha, ganito nangyayari. Ang main problem ng lalaki, 50 and above, is benign prostatic hyperplasia or hypertrophy. Pag ginawan tayo ng ultrasound, nakita yung prostate lumalaki. Dapat 25 grams lang ang laki niya. 25 grams siguro, mga ganito kalaki. Maliit na maliit lang. Pag lumaki sa 25 grams, mahihirapan na tayo umihi. Ano mararamdaman ng mga lalaki? Makikita nyo sa CR mga lalaki, pag may edad na, di ba, nakahawak na sa dingding. Ang tagal na umihi. Ihi na ng ihi. Yan, oh. Tapos, nakaihi, iihi na naman. O minsan, pag ihi mo, pahinga mo lang konti, iihi ulit. Kailangan second ihi, third ihi. Isa pa, minsan, mahirap mag-umpisa. Masakit yung umpisa ng ihi. At pag sa dulo na ng ihi, papatak-patak na lang yung labas. O minsan, sa gabi, madalas din umihi. Ang problem po kasi dito, lumalaki yung prostate natin. Kaya nabablock, nababarahan yung pag-ihi natin. Yun na nangyari. Tsaka iba yung sensation. <laughs> Personal experience. Ay, nako. Actually, yan ang maganda personal. Iba siya eh. Mahapdi at, oo. Ngayon, papacheck kayo ng urinalysis. Tinuturo ko na sa inyo gagawin hanggang gamutan. First, pacheck kayo urinalysis. Karamihan, ang urinalysis nyo normal. Pag urinalysis nyo may nakitang white blood cell, o may nana, o may bakteryang marami, may infection yon. So, yung mga iinom ng antibiotic, parang mga levofloxacin, nire-reseta ng doktor, at iba pa, good for 5 days, 7 days, ganyan yan. Pero kung normal naman ang urinalysis, huwag iinumin ng walang reseta, ha? Pag normal ang urinalysis, BPH ang problema, benign prostatic hypertrophy. Palala to ng palala eh. Patanda na patanda, pahirap ng pahirap yung pag-ihi. Na ang kinakatakutan natin, mamaya hindi na makaihi. Pag hindi makaihi, grabe yung sakit nito, maiiyak tayo. Tsaka pag lumaki masyado yung prostate, inooperahan na. Takot tayo magpa-opera, di ba? Takot din tayo na hindi na makaihi. So, anong gagawin natin? Ano options? Okay? Option 1 is bantayan lang. Option 1, bantayan. Wala mo nang gagawin.
So pag sintomas mild lang at takot sa gamot, o pwedeng observe lang kung hindi pa talaga nagbabara. So ang gagawin, pwede bawasan yung pag-inom ng tubig bago matulog, bawas sa kape, bawas sa alak kasi mas nakakaihi yon. Iwas din sa mga diphenhydramine, Benadryl, merong mga antihistamine na nakakalala sa prostate symptoms, may mga ganun. So ganun lang, observe lang muna. Pero kung talaga may sintomas, eh, mas maganda yung gamot. Ano yung mga gamot na ibibigay? <coughs> Okay? Number 1 na gamot, diretso na tayo sa pinakamahalaga. Tawag dito, alpha blocker. Okay? Itong number 1 na mga gamot, ito class ng gamot, itong mga pangalan nila generic. Prazosin, mga mini press brand name. Alfuzosin, Tamsulosin, very famous, Fosal, Tamsulosin, Terazosin, Doxazosin. <clears throat> Itong Fosal usually ang <clears throat> nire-reseta ng mga urologist eh. <clears throat> Ngayon, itong mga alpha blocker, tapos binanggit ko ha, tamsulosin, prazosin, alfuzosin. Itong mga alpha blockers, ang trabaho niya, nire-relax niya yung bladder, nire-relax niya yung pantog, tsaka nire-relax niya yung daanan ng prostate. Pag ininom mo to, a few days lang, siguro within 2 to 3 days, gaganda na yung ihi. Instant, medyo instant ang resulta nito. Kaya lang, itong gamot naman, nakakababa konti ng blood pressure. Kaya iniinom to sa gabi. <clears throat> Pag umiinom kayo nito, tapos bigla kayo tatayo, baka mahilo. Pero kung malaki prostate, may high blood pa, oh, so okay to, 2 in 1, di ba? So possible side effect, baka bumaba masyado blood pressure, mahilo, sumakit ulo, lightheaded, low blood. At meron din possible side effect, ito ayaw to ng mga lalaki. Retrograde ejaculation. So minsan, pag nagtatalik, imbis na lumabas yung semilya, hindi lalabas, babalik sa bladder, sa pantog, tapos iihiin na lang. O, di ba? Ayaw ng mga lalaki, pero hindi naman masama, hindi delikado. Kasi nga, eh, niluluwag yung daanan. Minsan lang naman mangyari, siguro wow, 1% of the people. So, eh, wala tayong choice, hindi talaga makaihi. Kaysa malagyan tayo ng catheter, napakasakit nun. Yung catheter sa ari. No? <clears throat> So, yan, number 1 bibigay.
Kung hindi makaihi. Okay? Number 2, may second na gamot, pang matagalan to, yung pinapaliit yung prostate mismo. So, bakit lumalaki ang prostate natin? Isang dahilan lumalaki prostate natin dahil sa hormone na testosterone. Dahil sa testosterone, meron siya nabablock na isang hormone, kaya lumalaki. So, pag ininom itong second na gamot, tawag dito, 5-alpha reductase inhibitor. Pag ininom natin to, liliit ang prostate dahan-dahan sa loob ng 6 na buwan. Matagal. Bibigay ko na yung pangalan nitong pangalawang gamot, mga classmates na baka iinom nito. Pangalan niya ay finasteride, brand name mga Propecia, or dutasteride, brand name Avodart. Dalawa lang. Finasteride or dutasteride, Avodart. Itong dalawa lang ang usually. Kung may generic, di okay. I'm not sure may generic. Mahal tong mga gamot na to. Mga 53 pesos per day. Oo. Yung Fosal, mahal din. Parang 63 pesos. So, mahal eh. Dapat talaga may generic nito eh. Kasi, oo. So, itong pangalawang class ng gamot, finasteride, dutasteride, ang trabaho nito, ililiit niya yung prostate mo, pero hindi siya agad-agad. It will take 3 months para medyo liliit konti. It will take 6 months para liliit siya talaga. Ano ang pros and cons nitong gamot? Very important. Ang pro dito, pag ininom mo itong dutasteride, finasteride, hindi na lalaki yung prostate mo. Hindi na lalala ang sintomas mo. And ayon sa pag-aaral, mas hindi ka maooperahan. Ano, maganda. Oo. Yung mga umiinom nitong dutasteride, finasteride, mas hindi sila inooperahan para ibuka yung prostate. Sabihin, control yung paglaki. Binablock niya yung testosterone. Eh. Tapos, mas hindi rin maiipit yung ihi mo. Hindi yung urinary retention. Hindi ka malalagyan ng catheter. Mas maliit ang chance. Yun ang pro. Diba? Maganda advantage niya. Meron pa isang sobra gandang advantage. Sobra ganda. Magugulat kayo dito, mga lalaki. Itong finasteride, iniinom to ni Donald Trump. Finasteride. At dutasteride, sabihin ko na yung isa pang side effect ito eh, pero good side effect. Pampakapal ng buhok.
Pampakapal ng buhok. Ito yung binibigay ng mga derma din. Kahit hindi malaki ang prostate, binibigay ng derma. Pero sa lalaki lang, binibigay ito ng derma, finasteride. Pampakapal, iniinom, okay? Kasi nakita nila, bukod sa gumaganda yung prostate, kumakapal yung buhok ng mga lalaki. So baka kumapal buhok natin dito. So dutasteride and finasteride, yun ang side effect. So kung nakakalbo tayo, plus lumalaki prostate, perfecto. Okay? Doon naman tayo sa side effect nito. Eh, lahat naman pros and cons eh. Oh, ang possible side, hindi naman lagi, possible in 2 to 3%. Actually, ang side effect nito nakita in, I think, 4%. Mga 2 to 4%. So, sa 100, mga tatlo. 2 to 4. Ang side effect niya, ayaw rin to ng lalaki. Hihina sa sex. Kasi binablock ang testosterone. Mas walang gana sa sex, mas matagal tumigas, mas may erectile dysfunction in mga 3% of people. Possible din yung retrograde ejaculation. Yun ang pinaka-side effect niya. Bawal to sa babae, pang lalaki lang. Bawal din sa pregnant women mahawakan tong finasteride, dutasteride. Eh. Kaya pag inom nito, inom agad, pwede after meals, inuman mo maraming tubig, wag, hindi mahahati, eh, kapsula. So, yan ang pinaka-side effect. Tapos, ito lang ang may controversy. Dito sa finasteride, dutasteride, may isang pag-aaral, sinasabi yung umiinom nitong gamot na to, maganda sa prostate, maganda sa buhok, posible lang naman, posible tumaas ang chance ng aggressive prostate cancer. May small chance daw natataas yung prostate cancer. Pero, chinek ko ngayon, may latest na pag-aaral, nakakabawas naman daw sa prostate cancer. So, medyo magulo. May isang study, nakakalala sa prostate cancer. Yung isa sabi, nakakaiwas din sa prostate cancer. So, hindi mo alam kung ano ang tama. So, yung mga urologist, bibigay pa rin to. Diba? Hindi lang naman ito ang cause ng prostate cancer eh. Ang prostate cancer, ito sasabihin ko na, prostate cancer, bawas karne, bawas baboy, bawas baka, bawas meat talaga. So, isda, chicken, tsaka gulay lang. Oh, hindi ko nga, alam ko, hindi maganda yung mga taba, di ba? Pero ito kahit karne, ayaw nila eh. Sa prostate cancer. So, yung mga lalaki, iwas tayo sa mga steak. Di ba? Oo, kahit mga macho. So, yan po yung dalawang gamot, ha. Tapos, iniinom tong dutasteride, finasteride for 6 months. Babalik sa urologist. Hopefully, yung laki ng prostate nyo, let's say 25 grams, lumaki ng 35, 40. Yun, mas mapapaliit niya. May mga tableta. Ang tawag nito, yung mga Duodart. Ito yung mga mahal yung mga branding.
Duodart ang brand name. Pinagsabay, sinama. Meron ka ng alpha blocker, tamsulosin, pampaluwag. Meron ka pang dutasteride na pampaliit, sabay. O, di ang lakas nun, mabisa. Ang problema, pag sinabay mo, sabay din side effect. Sabay na baka bumaba blood pressure, tsaka yung panghihina sa pagtatalik, imbis na 3 to 4% yung impotence, magiging 11%. So, mas kung pwede, isa lang, di isa lang. Okay? So, sana po malinaw ha. Ulitin nyo na lang. Ito bibigay ng urologist nyo. Punta kayo sa urologist nyo. May na-meet kasi ako kahapon. Siguro 55 years old lang. Sabi niya, "Doc, iinumin ko pa ba yung tamsulosin ko? Ang tagal-tagal na, ganyan-ganyan. Natatakot ako, baka masira kidney ko." Sabi ko, "Ano problema mo?" Hindi daw siya talaga makaihi. Gumanda ihi niya dito. Okay yan, sabi ko. Tuloy-tuloy mo, ha? Basta gumaganda ihi mo. Tapos balik ka sa urologist. Di ba? Pero pag gumanda na, pwede na itigil tong isa. So basically, yan dalawang gamot. Tapos, bukod dito sa dalawang gamot, minsan, meron din binibigay na, ito gusto to ng lalaki, Cialis, Tadalafil, which is phosphodiesterase inhibitor, yung pampalakas sa mag-asawa, sa lalaki. For erectile dysfunction siya, itong, actually binibigay ito, yung mga Viagra at iba pa. Pero ito, hindi pa approve ang Viagra. Ang approve lang itong Tadalafil, Cialis na good na siya for erectile dysfunction, good din siya sa BPH, sa prostate symptoms. So, 2 in 1. So, kung problema mo, impotent, tsaka hindi makaihi, pwede pala itong Cialis. So, pero tanong nyo sa doktor, yung urologist nila, isang option pala to. Pero basically, ang bibigay sa inyo, ito pa rin alpha blocker, tamsulosin, alfuzosin, plus or combined with dutasteride and finasteride. Yan po ang gamutan. Okay? Tapos, sa supplement. Oh, wala po ako in-endorse na supplement, ha. Baka may mapapanood kayo. Hindi po. Ito lang, pakinggan nyo lang. Pag sinasabi ko yung sinabi ko, wala. Wala ako ine-endorse. Ha? Wala. So, pagdating sa supplement, ikukwento ko lang sa inyo ano yung meron talaga. Okay? Ang supplement sa prostate enlargement, ito, ayon sa mga pag-aaral, ang pinaka may pag-aaral itong saw palmetto. Konting pag-aaral. Some studies positive siya, some studies hindi siya positive. I think nasa America to eh. Ito saw palmetto. Parang wala ata dito gaano. Baka sa mga Sa mga health store. So, saw palmetto may help, may not help. Pero para sa akin, pwede nyo i-try kung gusto nyo. Pero mas proven yung tinuro ko kanina. Yung mga Fosal, Avodart, sila talaga. Alam, mahal eh. Hahanap tayo mas murang generic. So, yung saw palmetto, medyo may pag-aaral. May iba pang pinag-aaralang supplement pero unproven. Itong beta-sitosterol, pigium at ryegrass. Ito yung mga nakita nila. May konting pag-aaral. Okay? So, pagdating sa prostate, added tips, i-share nyo to sa mga lalaki. About kayo mga misis, sure ako, may benepisyo tong video na to. Kasi ayaw natin maoperahan sa prostate. Kasi pag hindi ka makaihi, ihi ng ihi, magda-diaper tayo, maooperahan tayo. Lalo na pag lumaki na ng lumaki yung prostate, baka maging prostate cancer pa yan. Oo. Merong mga gamot. Ito talaga yung gamot eh. Na most of the guys iinom nitong gamot na to at one time or another. Baka kayo umiinom kayo niyan. Oo. So yan po, eh, wala tayong magawa, lalaki tayo. Pero ang kinakatakot din natin bukod sa paglaki at yung kinakayod para lumuwag, napakasakit, no? Grabe. Ayaw, ayaw ko yun. Oh, inom na lang ako nitong dutasteride. Tapos, takot din tayo sa prostate cancer. Kaya iwas sa karne, healthy living. Meron pa mga konting iwas eh, sa maaanghang. Medyo iwas din daw. Parang mahapdi rin daw yung anghang. Yung capsaicin ng anghang, sili, lumalabas din daw sa pag-ihi eh. So, mahapdi. Baka ma-irritate yung prostate. Tsaka itong sili, mahapdi rin sa puwet, sa pagtae. Nakakairita ng almoranas. So, yun po. Ha? Okay. So, sana po nakatulong tong video natin para sa lalaking may prostate problem. Maraming salamat po. God bless. Thank you.